Uh, Idol Japeth, Ma'am Kim Nene, Ma'am Butangera. Ito, uh, para po lalong sumipag yung ating mga alaga. Susuga po natin, bumili po tayo ng lubid. Bumili rin ng panggapas kay Randy dahil siya po yung gagapas. May, may pring balanggot pa. <laughs> Eh, ito pa, iano po natin, abangan nyo po yung ating mga alagang kambing. Uh, naway, pinapanga, pinagdadasal din po natin na dumami dahil ito'y, eka nga po, uh, isang pangarap na biglang natupad. Kaya, Ma'am Kim Nene, doon po sa share ng onting, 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 onti, may sukli. Kaya ito binili po namin. Bye-bye po. Maraming salamat. Ayan, nainitan na. Yan, mga ninang, mga ninong, maraming maraming salamat po sa lahat ng nakaalala po ng aking birthday. Uh, maraming salamat po. Uh, meron po tayong lakad ngayon. At mm, andito po kami ngayon sa sa bayan at mm, magtatanong po kami ng panggapas ng damo tsaka po mga lubid kung magkano po isang metro para alam na po natin yung halaga. At and then, uh, bibiyahe po tayo sa tatlong magkakapatid dahil po sa pagmamahal po ni ni Dear Tunay na Buhay sa Europa. Ito po, namili po tayo ng grocery nila. Oh. Ah, tinanong po natin sila kung gusto ng noodles, oo daw, sardinas, sabon. Ang importante rin po, bumili tayo ng sabon. Sabon nilang panlaba tsaka po panligo. Bumili po tayo. Tsaka shampoo syempre. Ah, yung magkakapatid po na hindi po nakakalabas ng bahay. Ay, nakakalabas ng bahay, hindi po nakakalabas ng bayan.
Oh.
Paano po? Mag-update po namin kayo.
Bakit?
Ah, ito, bumili po kami ng, eh, hindi alanganin natin, lingkaw. Dapat yung maganda yuko. Diba?
Wala, puro ganito lang.
Katulad lang din ng lingkaw mo sa bahay.
Oh.
Alam. Ito, bumili po tayo ng pang, isuksok mo ba? Bumili po tayo ng panggapas po ng damo para sa mga alaga po nating kambing. At hindi nyo tinanong kung eh, lingkaw na masipag, ganun. Huwag yung matalim, di baling masipag. Ayan po si Kuya Randy, oh. Shoutout mo yung may-ari ng kambing.
Yan, Idol Japeth. Bumili kami ng bagong lilik, yung masipag. Yung ginagamit kasi namin, medyo tamad yun eh.
Sa lubid, magkano isang yard?
Ay, hindi ko pa natatanong.
At tanong mo rin, para ano natin, meron tayong...
Tatanong mo kay, eh, ko na rin, gagawin ko na to.
Eh, hindi, madali lang. Hindi, kahit hindi na gawin, pailalim mo na lang muna rin.
Balak natin bumili ng balanggot kasi mainit pagka nagsasakate. Mamimili tayo.
Kailangan thirty meters para bawat sampung metro yung ano.
At titingin din tayo ng kuwan, yung lubid. Sa mga alaga natin.
Tara, ano ka sa plastic na lang.
So, titingin tayo ng medyo mapormang balanggot. Mapormang masipag talaga. Kailangan lahat ng binibili natin puro masisipag kasi gagamitin natin sa kwan eh. Sa mga alaga, kailangan puro masisipag yung bibili natin. Tingnan natin kung bagay. Si Kuya Rad. Okay. Tapos, ito ang bibili natin lubid. Uh, pang kambing. Uh, kita ba ako kita? Uh, siguro mga thirty meters bibili tayo para sakali pagka umani na sa bukid, uh, susugan na natin para mas tumaba at gumanda yung mga alaga natin. Go guys! Okay, bibili tayo, bibili tayo. Yo guys! Okay.
Renta.
Ah. Ayan, natin peanut. Uh, ito, ah, uh, namimili tayo ng kwan na gagamitin natin sa bukid. Kung kasi kailangan ko eh. Yan boss, mga, mga thirty meters niya. Saka ito, itong balang, itong balanggot. Para, para magkukuha kami. Magsasakate, may mga alaga kaming kambing. Binili ng Team Peanut. Yan, dito tayo sa pinakasikat na hardware talaga ito ngayon. Sa Ignacio, boss, no? Ayan, sa uh, hardware na Ignacio dito sa Gapan City. four thirty-five daw, boss. Yeah.
Para sa alaga natin.
Ah, okay na to ba ito to? Ayan, uh, tingnan natin kung mas masipag ba ililik na rin.
Opo, sir, kahit kayo tulog, tumatrabaho yan.
Ayun. Ayan, Team Peanut, uh, Idol Japet, Ma'am Kim Nene Villa, saka Ma'am Putangera. Napakasipag daw na itong nabili nating lilik na to.
Kahit tulog, tumatrabaho.
Kahit daw natutulog, tatrabaho to. <laughs> Yeah.
Kaya mo na si Sir Boy.